Hi guys, magandang araw sa inyong lahat. So for today, ang gagawin naman natin is i-compare natin yung waveform na nanggagaling doon sa ating mismong inverter, no? So, ang point dito is meron tayong tinatawag na baseline waveform. In this case, I'm currently connected sa distribution unit, no? So, nasa grid tayo, 220 volts yan. Then, I have here a pocket oscilloscope, no? So, here, we can see yung frequency niya, tapos yung kanyang voltage, tsaka yung kanyang cycle duty, no? So, here we can see, ito, no? I'm not sure kung nakakita nyo, pero here, we can see that the VRMS is 230 volts, no? Ito siya. Okay? 230 volts. Then, yung kanyang frequency is 0.059 kilohertz, or that is 60 hertz or 59 hertz. So, closely 60 hertz din, ano? And yung kanyang duty is yung pumapatak ng 50%. So, ito yung itsura ng waveform kapag galing sa grid. This will be our baseline if we will be comparing the waveform ng ating mga inverters. Okay? So, keep in mind again, since nasa ano tayo, nasa grid, expect natin frequency natin is 60 hertz. In this case, you know, 59, 60, pumapalo siya ng 59 to 60, no? Pero, kung mas malaking, ano to, mas malaking oscilloscope to, we will see 59.9, no? But for now, nakita natin 59 kilohertz or 59 hertz. So that's 0.059 kilohertz, okay? Okay, so tuloy tayo ngayon. So kung kanina, nag-testing tayo ng frequency or ng waveform ng distribution utility or ng DU. Now naman, itest naman natin itong isa sa mga pinakasikat na matatawag nating inverter, pure sine wave inverter na kilala sa Pilipinas, no? Maraming gumagamit ito. Personally, ako ginagamit ko to. I think pangalawa ko to, yung una ko sa kapatid ko na. Ito, gagamitin ko siya for my camping, no? Kaya may small setup ako, LiFePO4. Ano pala to? 4S lang siya, no? So, 30 AH bawat isa. So, nakaparallel yung dalawa, tapos nakaseries yung apat. So, all in all, 4S2P, no? 60 AH siya na 12S, na 12.8 volts 4S, no? Tapos, nakakonect siya dito sa 1,000 watts or actually 400, 500 watts lang to, no? Na Peyto inverter. So, maraming gumagamit ito, no? Now, let's see. Legit ba na pure sine wave inverter to? And totoo ba ang 60 hertz, no? Kasi pinagbobola tayo ng mga natitinda sa China, no? 60 hertz daw, pero 50 hertz pala. Now, let's see, no? So, again, gagamitin ko yung aking pocket oscilloscope. Ito siya, no? Ito yung pinakita ko kanina. So, test natin ngayon. Naka-set up na ako dito. Meron akong probe na ako na sa 220 volts. I-on ko na tong aking inverter. Okay? So, naka-on na siya.
And makikita natin, yun, no? So again, mas maganda yung waveform niya kumpara sa DU. Yung DU kanina medyo crooked. Ito medyo perfect yung pure sine wave niya. Perfect to kasi meron tayong circuitry sa loob na tinatransform yung AC signal into a sine wave, no? Kaya perfect yung itsura niya. Ganyan yung sine wave niya. Totoo nga siya. And as you can see, 230 volts siya. Yung VRMS niya, 230 volts din. Pumapalo. So legit nga. Now, eto lang ang problema. Makikita natin yung kanyang frequency, 0.049 kilohertz or nag 0.050 kilohertz siya. That means 50 hertz to, no? Ibig sabihin, yes, pure sine wave siya. Yes, 230 volts siya. Pero yung kanyang frequency, 50 hertz lang. Hindi siya 60 hertz. Therefore, eto, hindi ko ina-advise na gagamitin nyo sa mga 60 hertz na appliances, no? If your appliance does not support 60 hertz or does not support 50 hertz, huwag nyo gamitin to. The problem is, hindi sa atin, hindi tayo lahat may ganito, no? May oscilloscope. Medyo nagmura ng oscilloscope ngayon, mga pocket oscilloscope, makakabili kayo ng 1,000. Pero paano kung wala kayo? The best thing is, of course, always ask your seller. Make sure na 60 hertz papadala sa inyo. So now, nakita na natin na etong Peyto na to, no? 1,000 watts daw, 60 hertz daw, but in reality, it's 50 hertz. Okay? Guys, no? So now, ang test naman natin is itong Peyto inverter na 2,600 watts, no? So same 12 volts, pure sine wave, pero ang difference lang this time is 2,600 watts siya. Again, ang real power niya is 1,300. Peak lang yung 26, no? So 1,300 watts, pure sine wave inverter to. So nakasaksak na siya. Ayan. Ito na yung ating test probe. Nakakita na siya. Ito na yung kanyang output, no? So kita natin, pure sine wave siya, no? And as we can see, 230 volts yung VRMS niya. So real 230. And ang pinakamaganda rito, makikita natin yung frequency niya, oh, 0.059 kilohertz or that is 60 hertz. So stable siya. And yung duty cycle niya, kita niyo stable din siya, 50%. So magandang klase, no? Pure sine wave na siya, 230 volts and 60 hertz. So legit to. So again, keep in mind, kung bibili kayo ng Peyto, hindi lahat ng Peyto pare-pareho. May 50 hertz, may 60 hertz. Make sure na yung bibilihan nyo ng Peyto is 60 hertz, no? Kasi may nabilan ako ng Peyto sa Shopee. Ang sabi nila is yung kanilang Peyto inverter is 60 hertz, no? Pero pinadala sa akin 50 hertz. Unfortunately, hindi ko na siya maibalik kasi nakalagpas na yung 7 days return timeline or return period. Kaya hindi na. Nag-review na lang ako ng 1 star. No, <laughs> yan ang ginawa ko. Pero ito, 60 hertz to. Okay?
So that's all.